Nga, kung walang impact, kung walang kwenta ang sinasabi ni Maharlika and other bloggers, kay General Macanas, si Sa, si Joey, si Maui, sino pa ba ang mga active na active, si Roy ng Bagong Lipunan. Kung wala kaming kwenta, eh bakit to kami pinapatahimik? Diba? Bakit hindi nga, yun ang napag-usapan nga namin kagabi ni Attorney Glenn at ni Sas, si uh, <laughs> Baby Dragon at si Brother Dragon, kung matino ang gobyernong ito, bakit hindi nyo i-highlight ang inyong mga achievements? Kasi kung nakikita ng tao na natupad ni Kuting na ang pangako ng buwaka ng inang, oh, twenty pesos na bigas, you know, gagawin natin. Walang maniniwala kay Maharlika. Kung nararamdaman ng tao na gumanda ang buhay nila, okay? Umangat ang buhay nila, at maayos ang kanilang pamayanan, ang kanilang barangay, do you think may maniniwala kay Maharlika? Wala. Kasi sasabihan nila, ulo karit lang yan, walang masabi. Pero ang nagiging, ang sinasabi ko dito mga kababayan, bago pa ma-report sa media, bago pa maging balita, lumalabas na sa channel natin. So, malinaw pa sa sikat ng araw. Kaya ikaw, jutang gininas kayo sa P N P, ay, yung mga tiwali lang. Kasi marami akong pre, kaibigan sa P N P. Marami akong kaibigan sa P D E A. Marami la- lahat ng sektor ng, ng uh, gobyerno. Ang daming nagko-connect sa akin, mga kababayan. Kasi mga, mga palangga, ito lang yan, Acorda. Huwag niyong tinatarget-target ang taong bayan. Huwag niyong ginagalit ang Pilipino dahil hindi niyo lahat kayang bayaran. Sinabi ko na sa inyo last year, mga kababayan, they offered me. Name, name your price pa nga eh. Sinatanong ako kung anong gusto ko, manahimik lang ako. Paulit-ulit kong sinasabing over my dead body, kailangan gurgurin niyo muna ako para mapatahimik ninyo ako. Or bumaba. Ito, recently, bumaba muna si Kuting para tumahimik ako. Ano ang pagdi... Ikaw, Acorda ng P N P, kayo lahat ng mga, ikaw Browner, ha? Or Bronner. Ano ang, ano, may kakayahan ba ang mga vloggers para magdestabilisa ng gobyerno? Kung di ba naman kayo mga syunga? Ito po ay pagtatarget sa ating mga karapatan. They want to suppress us, oppress, and what? Gurgur us. At kailangan malaman ng taong bayan, mga kababayan, lahat i-share ninyo sa inyong mga kamag-anak kung kayo ay nasa abroad, kung kayo ay nasa Pilipinas, i-share ninyo ito dahil kung kaya nilang gawin sa amin na kahit papaano may boses kami sa social media, kaya din nila kayong gurgurin. At ito ang target ni Liza at ni Kuting. Dahil pinatungan na nila yung ulo ko, di ba?
At ang pera, sabi ko nga mga kababayan, ayon sa ating mga puting ahas, yung pera galing sa loto, yung kanilang ginagamit at iba pang mga pera. Ang da- sa lahat ng inexpose ko tungkol sa pakikialam ng jutang Jenemes na babaeng ahas na si Lisa Ahas Araneta Marcos nakasalot-salutan sa lipunan. Hoy, Browner o Brownie, Lulitski, thank you palangga. Acorda, ang sabi ninyo, pinoprotektahan nyo ang what? Ang ating bayan. Diba? Na sumusunod kayo sa ating batas. Ay, buwa ka ng ina, bakit hindi mo papusasan yan si Lisa? Bakit hindi nyo pa ikulong yan? Okay? At itapon sa, ano, kumunoy. Diba? Ibalik sa kung saan siya nababagay, sa putik ng kaputik-putikan. Yan ang nagde-destabilize ng ating gobyerno. Dahil siya ay nangangamkam, siya ang nagbabribe, siya ang nangungulekta, business partner pa ang smuggler, ang mga polvoronic. Kaming mga vloggers, kami ang nagdestabilisa. Anong, anong, anong kakayahan ko? Anong kakayahan ni General Macanas? Anong kakayahan ni Bagong Lipunan Roy? Anong kakayahan ni Maui? Anong kakayahan ni Attorney Glenn Chong, ni Sas, ni Joey? Anong kakayahan namin para magdestabilisa ng gobyerno? Wala nga kaming pera, di ba? Eh, yun nga ang ano ninyo. Ang, uh, ito, ito, igorgorin mo nga yan, laging ganyan yan eh. So, ang, ang uh, bato nyo sa amin, mahirap, yun, kay Sas, mahirap, wala, di ba? <laughs> Yun ang utos ni Liza Smag. Si Maharlika, puro utang lang yan. So how come ang isang taong nangungutang lang sa araw-araw na buhay niya, kayang magdestabilisa ng gobyerno? Kayo ang may kakayahan. Hindi, hindi kayo may kakayahan. Kayo ang nagde-destabilize sa gobyerno na supposedly inaahon nyo sa kamu, kamu, kahirapan. Yung araw-araw na paglalaklak ni Lisa ng alak, ang araw-araw na pagbayad ninyo, pag-bribe sa mainstream media, yan ang destabilization of the Philippines. Si Maharlika walang kakayahan magdestabilisa. Dahil kung marami lang akong pera, ipinamigay ko na lahat sa mga kaibigan ko, you know, kung sobra-sobra ang pera ko, ibayad ko sa mga goons or whatsoever. Diba? Ibigay ko na lang sa mga kailala ko na kapuspalad, na ninong pang Noche Buena, you know, ang daming nanghingi sa akin, hindi ko naman kayang bigyan lahat. Dapat pinamigay ko na lang yun. So, itong gobyernong itong Marcos Junior at Ahas ang dapat kinukulong at pinupusasan nyo, A F P and Brown, uh, yeah, uh, A F P at uh, P N P. Ano, wala akong power magdestabilisa at hindi yan ang intention ko na magdestabilisa. Ang intention ko, mag-speak up day ang lahat ng taong bayan para marinig ng buong mundo kung gaano kahinayupak si Marcos Junior Balikan natin. Okay? Balikan natin ang issue ng smuggling. Ako ba ang nagpaumpisa na nag-invento ako ng pangalan na Michael Ma? Congress ang nagbanggit ng pangalan ni Michael Ma. It just so happened, nag-research tayo bilang Pilipino kung sino ang Mike, si Michael Ma. Nakilala natin through research, di ba? Through gathering information na si Michael Ma na pinangalan ng smuggler ng Kongreso ay business partner ni Liza Ahas Araneta at ni Kuting, at magkakasama pa sila sa isang compound based naman dun sa uh, statement or sa yeah, sa yeah, sa sinabi ni Sass na nakasama niya itong mga sindikatong ito. Galing ba kay Maharlika? Is that destabilization? Yan ay pagbukas sa isipan ng mga taong bayan na ito ang gobyerno ni Marcos Junior ay nagdi-destabilize ng sarili niyang gobyerno. Huwag niyo kaming pagbibintangan. Dahil wala kaming, wala kaming kakayahang ganyan. Kayo dapat ang mapaayos niyo ang gobyerno, pero kayo ang nagpupulburon. Ikaw, Kuting, sinasama mo pa si Sayarot, Mark Anthony Sayarot sa inyong mga trips, even si Michael, Ma- paulit-ulit kong sinasabi, napawala pa ninyo, non-bailable ang case niyan. Droga ang issue. Yung isa si uh, uh, Chande, uh, uh, si Amit Chandiramani, ang issue niyan, mga pampa-fireworks na bonggang-bonggang pangkitil ng buhay ng tao. Mga non-bailable. Sino ba ang nagpalaya niyan? Ako ba? Ako ba ang nagpalaya sa mga yan? Ako ba ang nagsama? Kami bang mga vloggers ang nagbitbit sa New York? Nagbitbit sa Europa, sa mga hinayupak na yan na mga kalaban ng bayan? Si Marcos Junior at si Liza. Bakit kami ngayon ang babalikan nyo, tatargetin ninyo? So, do you think natatakot kami sa inyo? Hindi. Dahil darating ang panahon, mabilis na lang na panahon, na taong bayan ang huhusga sa pagdidestabilisa mo, Ferdinand Mar Bongbong Marcos Junior A K A Kuting, okay, Kuting ng Norte, at Liza Marcos, ahas ng ano, okay, ahas dyan sa Malacanang. At mga kababayan, do you think natatakot tayo dito? Hindi tayo dapat matakot dahil kakampi namin ang katotohanan at higit sa lahat, kakampi namin ang langit. Sa inyo, kakampi nyo ang Jejemon. Hawak nyo man ang pera namin ngayon, lahat ng pera ng bayan. Yes, bakit ko isasali ang sarili ko? Dahil kasama ako na nagre-remit, okay, ng remittance ng magpapadala sa Pilipinas, di ba? Diyan, kaya kasama ako sa pera na ginanakaw ninyo, na pinangbabayad ninyo sa mga kongresista, pinangbabribe mo, Liza. Kasama ako at kahit nasa Amerika ako, may karapatan ako bilang not only uh, ipinanganak sa Pilipinas, kundi bilang isang tao sa mundong ito.
Yan ang gusto ko isiksik mo, Marcos Junior, dahil what? Umiikot na ang tumbong ninyo. Diba? Wala kayong kalaban-laban sa katotohanan. Kaya ang way nyo lang para ipatigil ang bunganga ko ay what? Kitilin ang ipatumba ang Facebook page. But huwag kayong pakasisiguro. Hindi lang kayo ang may power. Ang power namin dito, ang power ko dito, langit, katotohanan, at diskarte. Kung paano labanan ang kahayupan ninyo. Hindi kayo magwawagi. Kahit ipatumba nyo ng ipatumba paulit-ulit. It's like, you know what? Kaya di ba magtataka sino ang kumitil kay Percy Lapid? Dahil si Percy Lapid ang isa sa pinakaunang nag, nag, nag uh, expose ng kahayupan ng mga Marcos sa pakipagsabuatan sa smugglers. Yan si Percy Lapid. Di mo inaaratay na ngayon si Boying Remulla. At ito mainit-init na ano, uh, update lang, si Boying Remulla, inaaratay na ng bonggang-bongga ngayon. Hanggang ngayon di pa lumalabas. Yan isa yan sa mga ikinagagalit nila aming, pinagagalit nila na inuunahan ko ang mainstream media na si Bon, Boying Remulla ng D O J ay inaratay. Sino ba si Boying Remulla? Ang daming mga ginipit na mga tao dyan. Andyan si Bantag, andyan si Teves, andyan si kung sino-sino pa. Di ba? Walang due process. Inakasuhan ka na kaagad. Like ako, anong due process sa akin? Kinasuhan ako, nag-, ginawan ako ni Liza ng address sa pamamagitan ni Taberna. Akala ninyo mananalo kayo sa katotohanan? Hindi. At patuloy namin sasabihin sa taong bayan at kasama ng aking mga palangga na nagtatrabaho sa gobyerno na nakikita ang kahayupan ni Marcos Junior at ni Liza Mar- ni Liza Araneta Marcos. So hindi ko kalaban ng gobyerno dahil sinusuportahan ko ang mga mabubuting tao sa gobyerno. Ang mga pulis na mga mabubuti, na may mga mabuting puso para sa taong bayan, mga puting ahas ko lahat niya mga yan, mahal ko yan, sinusuportahan ko ang mga sundalong makikisig at matitigas, matipuno. Mahal ko lahat yan as long as mahal nila ang taong bayan. Kung mga katulad ng mga sundalo na uh, you know, mga walang bayag, okay, at mga kasabwat sa sindikato ni Liza, you're out. Kasama kayo sa pagdedestabilisa ng gobyerno. Ano ba ibig sabihin ng pagdedestabilisa? Pagsira. Ano ba sinira ko? May sinira ba ako ni isang physical, or yung object na iyo, no? Kahit, oh, by the way, ano bang sinira ko? Ito, naalala ko yung hindi ko pa ito natakal sa inyo. Eh kayo nga, ikaw Liza, Kuting, pag hinihiram nyo ang eroplano ng Philippine Airlines, ito, few days ago nagsabi sa akin, di ba? Yung Philippine Airlines ginagamit nila.
Pag, pagsoli nyo ng eroplano, sira-sira yung upuan. Ano ba kayo doon? Nagwawala kayo sa loob? Yun po ay ayon sa ating puting ahas. Mismo na nakasama nila sa loob. Sira-sira yung mga upuan, sira-sira, binabandalize nyo ang eroplano. Yan ay naka, paano ko malalaman yan kung walang mga tao na sukang-suka sa inyong ginagawa sa taong bayan? You know what I mean? So, yeah, forget about them. So, ngayon mga palangga, ito lang yan. Okay, sorry to say, pero mukhang nakakarma na si Remulla, sabi ni Yancy Vlog. Natatakot ako para sa future ng mga ng Pilipinas, sabi ng palangga. Okay. Ngayon, mga kababayan, so anong kinatatakot ninyo? Okay, yeah, that's, that's okay. So, few minutes, okay. May mga, may ano lang, may intruder <laughs> dito. So, anong kinatatakot nyo sa isang Maharlika? Di ba ang sabi ninyo nung, nung August, uh, yeah, nung una ako lumabas ng twenty twenty-two, di ba Lisa, sabi mo wala naman nakikinig kay Maharlika? Wala namang kwenta si Maharlika, di ba yan ang, yan ang usap-usapan niyo sa loob? Walang nakikinig, di ba talbog ako nung ano, sasabi niyo wala naman akong following eh. Di ba dahil ang, ang bagman mo na si R J Nieto, di ba dahil yan ay may two million kasama ang mga trolls, di ba? Yan ang pinagmamalaki mo, yan ang boses mo. Eh kumusta naman kayo ngayon? Sukang-suka yung taong bayan sa inyo. O wala pala akong power eh. Wala palang nakikinig sa akin. Bakit kailangan ninyo i-take down ang dalawang page ko? Equivalent po yan, dalawang beses nila akong ginurgor. Literal yan, kung abot kamay lang nila ako, o matsyempohan nila ako, gugurgurin ako ng mga yan. Kaya nga in-announce ko sa inyo noong December na ako ay gugurgurin nila at may hitman silang, you know, pinapaikot-ikot sa California. Mm, yung mga troll, ayun no, may nagrereklamo, sabi niya, nieto, nieta, sabi ni Palangga. So ngayon, okay, sabi ni Dream White, kaya siguro pinatalsik si Bantag dahil sa, yeah, kadamak yun nila, sabi ni Cute T V. Alright? Parang pusa si Madam Siyam ang buhay, sabi ni Ben. Kung kailangan lagpasan natin ang buhay ng totoong pusa, pala, palangga, lalagpasan natin. At hindi ako natat-, alam mo, ang dami na nagsa-, ang dami nag-aalala sa buhay ko. Tapos, I'm still going out with friends. Sabi ganun, cool na cool lang ako. Sabi ko, bakit ako matatakot sa mga buwaka ng inang to? Wala akong tin-, tinraidor sa Pilipino. Wala akong ninakaw na isang piso sa inyo. Kahit na ako'y nakalugmok sa buhay ko. May mga pagkakataon na lugmok ako sa buhay ko. May pagkakataon na, na you know, naoperahan din ako sa buhay ko. Di ba? Alam nyo yan, nakwento ko. Pero as much as possible, ayokong lumapit kahit sa kaibigan ko, sa kamag-anak ko, o kahit kanino. Kasi nabuhay ako na kaya kong solusyonan ang sarili kong problema. Ayokong gamitin ang mga taong, nag, nag, mga taong kaibigan ko, o kung sino pa man, sa personal ko. Hanggat kaya ko, hanggat kaya ko, hindi ako manghingi ng tulong, palangga.
Okay? Pero pag talagang kailangan-kailangan, bakit hindi? Pero kaya kong labanan ang buhay. Dahil sa life stories ko, life experiences ko. No? Kaya hindi ko kailangan mag, mag-kiss ass kay Liza. Dahil sabi ko nga kung ang intention ko, mag-kiss ass lang sa mga putang inang yan. Mayaman na ako. May milyones na ako. Pinag, pinagluloko ko lang yung mga taong lumapit sa akin nung umuwi ako dyan. Bini-inopera na ako ng milyon just to uh, get into Liza Ahas. Diba? Kahit kung ako'y mangangamkam lang o manggagancho, scammer na katulad ni Taning at ni Liza, na niloloko ang mga business uh, people, sa mga Chinese people dyan, uh, yeah, mga Filipino-Chinese na mga negosyante na hiningian mo, Liza, during the campaign. Diba? Isang daang milyon. Isa pa yan. Isa yan sa mga binlag ko. Tapos pinagloloko nyo lang. Hiningian nyo dahil pinangakuan nyo ng ganito, ng ganyan. Hindi ako ganun. Hindi ako destabilisador. Okay, kung tama yung Tagalog ko. Hindi. Ah, pag sinabi mo kasi nagdedestabilisa ka, naninira ka ng gobyerno, yung sinasabi mo walang katuturan, gumagawa ka lang ng kwento, nag-iimbento ka. In my case, wala akong inimbentong kwento. Dahil halos lahat sa sinabi ko sa inyo, naging balita at naging totoo ang mga tinanggal, ang mga ganito, mga ganyan. Di ba? So, may, yeah, thank you sa lahat ng mga dasal ninyo. Pero, mga palangga, kailangan nating mag, talagang magsanib puwersa, mag-speak up day. I know na ang mga taga-P N P at mga taga-A F P, alam ko yan dahil may mga nakakausap akong concerned sa akin, nag-aalala sila, nasukang-suka na sila sa gobyernong ito. Kaya ikaw, Liza Marcos Junior, tandaan mo to. Yang pol, pagiging polboronic nyo at pagiging laklakera ninyo, hindi forever na kaya nyong bayaran ang mga taong nasa paligid ninyo. Dahil yung mga yan, naniniwala ako sa mga nakapaligid sa inyo, na ang karamihan dyan sa kanila may natitira pang puso para sa katotohanan, may natitira pang uh, you know, uh, pakiramdam para sa kanyang bayan. Okay? Kaya huwag kayong pasisiguro dahil yung ginagawa niyong paglulustay sa pera ng bayan, ito na lang eh. Paano ko ito malaman? Ikaw, Jutang Jininaka, Romualdez, Liza at Kuting. Diba? Gusto niyo pang sabihin ko kung ilang perasong, kung ilang Romualdez ang umattend noong December twenty-four, one hundred thirty-seven. Kung tama yung figure ko, basta one hundred thirty plus. Paano ko nalaman yan? Dahil kamag-anak nyo mismo, Romualdez, ang nagsabi sa akin. Isang Romualdez na umattend dyan sa noong December twenty-four, yung Christmas Eve.
Okay? Romualdez ang nagsabi sa akin na one hundred thirty-seven daw silang magkakamag-anak na inimbita nyo, and the Marcos side from Ilocos, I think thirty, thirty plus, thirty-five, basta thirty, thirty something. Paano ko malalaman yan kung mismong kamag-anak niyong Romualdez? You know, actually topic lang to, hindi talaga siya yung Romualdez. Naka, ano lang siya, naka-asawa lang siya ng Romualdez. Okay? So, yeah. So, paano ko malalaman ito, mga kababayan, kung hindi galit na galit mismo ang mga circle nila? Wala naman ako doon sa Malacanang. Imagine, gusto niyo, ipakita ko pa kung anong binigay. Para, para lang malaman ninyo. Dali lang ha. Para nyo malaman, sandali lang, no. Ah, dali. Wala pang time. So, para lang ninyong malaman na nagsasabi si Maharlika. Dahil sabi ko, kahit anong gawin mo, Lisa, may puting ahas lagi. Okay? Gusto mo, gusto niyo, ay ano ko na lang, sabihin ko na lang, ah, okay. Ay, hindi. Alright. Ngayon, mga kapalangga, alam mo ba kung, ah, nadidelete pala yung conversation pero na picture. Alam mo ang binigay ninyo? Picture frame. Picture frame na may picture ninyo mga walang hiya kayo, di ba? Yun ang regalo ninyo sa inyong mga kamag-anak at mga bisita. Ano pa, Lisa, ang binigay mo? Coaster.